What is up mga pre? Uh, for this video, meron tayong bago ngayon na gagawin. Nagawa na natin noon, pero gagawa natin ulit ng content. Ayan. So maglilinis tayo ngayon ng uh, magneto at saka uh, tawag doon? Stator natin. Ayan. So hindi pa tayo nagkakapaglinis mula nung nabili natin tong Force. Ayan siya ngayon. Yan, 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 yan. Ayan. So natanggal ko na yung cover niya. Ayan o. Pilipinas. Hey. Tanggal ko na. So ito na ang gagawin natin. Tatanggalin natin to. Ayan. Pero sa mga gustong mag-D I Y din dyan mga pre, siguraduhin nyo lang na sa mga ano, may Force tsaka S-Max, kasi ito tatanggalin natin. Ah, uh, hindi naman totally tatanggalin. Tatanggalin lang natin to para maitaas natin siya at masilip yung buo. Yung buo na, tawag doon? Na magneto para matanggal natin. Kasi mahirap dukot-dukotin to mga pre. So make sure lang na bago kayo mag-start ay meron kayong coolant. Yan. Any coolant na yan mga pre. Yung Yamalube na coolant, ganito, Yamalube. Or yung isa, yung kulay puti na six hundred milliliters. Basta meron lang kayong pandagdag. Ayan. So, dapat nyo rin itong buksan mga pre, para pag magbi-bleed kayo mamaya, para sure ball talaga na walang bubbles yung uh, ano natin, cooling system natin. Kasi magbi-bleed tayo dun mamaya. Ayan. So, kapag ka magbabaklas kayo nito at hindi nakasama na itong upuan mga pre, kailangan nyo ng ganito, plier. Ayan, plastic plier para hindi magbasag-basag at magasgasan yung inyong fairings. Ayan. So may apat lang to na ano, screw. Ayan yon. Tanggalin nyo doon. Tapos pag natanggal nyo yung screw, angatin nyo dito pre, no. Pagkaangat nyo dyan, sabay hi angat na may hilam pa atras, paabante pala. Tapos dukot-dukotin nyo dito. Pag ganyan, no. Yan, pag ganun, pag ganun, pag ganyan. Yan, madudukot nyo yan, pre. Pwedeng matanggal yun dito kahit di nyo tanggalin tong upuan. So, ganyan lang mga pre. So, dapat meron kayong coolant bago kayo mag-start na maglinis ng inyong magneto. So, nasa inyo na kung pipinturahan nyo o hindi. Pero ganito ang proseso. Panoorin natin. Let's go! Ayan, so kailangan natin ten millimeters. ten millimeters yan. Pero sa mga nakapagpalit na, ah, hindi pa nakapagpalit stock, alam ko eight millimeters yata yun. So, tanggalin natin to. So, eto mga pre, dito, para hindi na tayo magtatanggal ng fairings dito. Eto kasi hindi ba, hindi obra pre, nakatago. So, dapat meron kayong ganito, G's. Yan. Tapos pre, impact, di eight. Ayan. eight. Mm, tanggal. Ayan. Set aside.
Hmm. Tanggalin natin to, pre. Tapos, G's. Tanggalin natin tong kwan, fan. Ayan, tanggalan natin yung fan. So, ayan mga pre, kailangan nyo din ng magneto puller. Ayan, sa mga gumagamit ng S-Max at Force, kailangan nyo ay twenty-seven millimeter. Ayan, meron din to sa Shopee mga pre. Ayan, sa mga nasa Pinas naman, meron tayong link dyan sa ating showcase. Uh, mag-scroll-scroll kayo sa ating showcase kung may gusto kayong bilhin na parts sa mga motor o kaya pang D I Y natin. Meron ako dyan. Ayan, so tumingin-tingin kayo dyan. Meron tayo dyan. Ayan, seventeen, seventeen millimeter. Pero kung meron kayong tools na ano, impact, mas maganda. Mas mapapadali ang trabaho. Ayan, tanggalan natin yung nut. Tapos, meron kasing washer to mga pre, kailangan natin tanggalin. Yan o. Kuha kayo na may magnet na screwdriver. Or kung anong pwede nyo dyan pang ano, pang, pangdukot. Yan. Pero mas maganda kung meron kayong magnet, di magnet na screwdriver. Tanggalan natin. Para hindi kayo malito, ganyan-ganyan ninyo siya pre, oh. Oh, pagsamahin nyo na lang. Yan, oh. Yan. <laughs> Ngayon, ganito pagtanggal mga pre. Yan. Pasok nyo siya, pak, ano siya, ah, counterclockwise. Yan, oh. Counterclockwise. Ito, i-atras nyo lang ito masyado, ha. Dapat maisasagad nyo ito na ipasok. Yan, oh. Yan, oh. Kita nyo, walang puwersa ito. Tapos ito, maigpit na siya. Yan. Actually, kamay lang to, pre. Yan. Yan. Tapos, ito, higpitan nyo na to. Pahigpit. Ayan, hanggang maitulak. Ayan. Kapag may tulak na, pwede niya nang impakin. Taso, tapos, pasok yung labing-siyete. Pasok yung labing-siyete. Ang, ang mangyayari, ano, pahigpit, pre, ah. Actually, baka pwede na tong kamayin lang, eh. Tignan nyo.
Hindi, sumasama yung magneto. Ayan. So, lagyan natin nito. Mm. Tapos, tapos dahan-dahan lang sa pagbira. Ayan, oh. Yan. Pansin nyo, gumalaw na siya. So, yan. Pwede na siyang tanggalin mga pre. Ayan, oh. May kontra lang yan pag tatanggalin nyo kasi magnet nga siya, pre. Naka, naka-magnet siya dun sa may stator natin. So, hilahin nyo lang. Ayan, oh. Yan. Tanggalan natin yung magneto. Yan, oh. Yan siya. Ito, pre, ah. Ano lang to? Ah, paalala lang. Itong magneto nyo, huwag nyo ibabagsak-bagsak do. Kasi yung magnet niya dito sa loob, may tendency na uh, may tendency na mabasag. Ngayon, magiging pangit yung charging system niya. Uh, lampas-lampas yung kanyang voltahe. So, ayan siya. Hindi pa naman siya masyadong marumi kumpara sa iba. Uh, yung iba kasi kalawangin mga pre, diba? So, ito yung sa atin. Ayan. Tapos, don't worry mga pre sa ano, pagbabalik nitong magneto. Kasi meron naman siyang ganyan eh, may kanal. Ayan, oh. Kita nyo. Yan. So, hindi kayo mawawala dyan. Sa mga nagtatanong na kung kailangan ba ay nakatap dead center, no need na mga pre. Ayan na, meron siyang tanda, may kanal. So, hindi ka mawawala sa pagkakabalik. Yan. So, syempre, pag tatanggalin natin to, ito pahigpit. Ayan, tatanggal na siya kaagad. Ayan mga pre. So, gagawin natin, tignan nyo yung ano natin, stator. Yan. Hindi naman siya masyadong marumi, ganyan lang. Pero meron siyang mga, syempre gusto natin malinis kahit paano, di ba? Di na natin tatanggalin yan mga pre, di na kailangan. So, gagawin natin, isprayhan lang natin ng Worth, yan, brake cleaner. Para ma-eliminate lang natin yung mga dumi-dumi na nandyan. Isprayhan lang natin mga pre. Yan. So, eto mga pre, hayaan nyo lang na matuyo bago nyo isalpak lahat. <laughs> So, ayan mga pre, nalinisan na natin yung ating magneto. Ayan, yung makikita nyo medyo bakas na yun, bakas na yun ng kalawang. Ayan, malinis na. So, ready na natin pinturahan ng high temp paint. Let's go! So, ayun mga pre, sa pagtanggal naman ng mga dumi-dumi nito mga pre, mga ganyan-ganyan lang. Yan. Huwag nyo nang masyadong gamitan ng degreaser yan pre. Steel brush lang na malambot, tsaka matigas. Para hindi kayo gastos ng gastos sa degreaser. Mga pre, nandito na yung magneto natin na napinturahan. Ayan. Ayan siya, ayan, yan, yan. So, hindi na natin problemahin yung kalawang. Dito sa loob, huwag nyong pipinturahan. <laughs> Dito lang, sa may outer part. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang mga pre. Ayan, babalik na natin. Let's go, let's go. Sa pagbabalik nitong magneto natin, ganun din kung paano natin tinanggal, ganun din natin ibabalik mga pre. Yan. So, hindi kayo mawawala dahil meron siyang kanal. Let's go. Balik na na.
Washer, huwag niyong kakalimutan. Yan, para. Yan. Tapos ito mga pre, yan. Yung tubo ng coolant natin. Huwag niyong kalimutan ibalik yan pre ha. Kailangan natin ng uh, five millimeter na allen. Let's go. Yan. five millimeter na allen. Yan. Hmm. Diba? Tanggalin natin yan. Hmm. Huwag niyong kalimutan ha. Baka pag ibabalik nyo to, wala nang washer. Patay tayo dyan. Baka magtagas-tagas yan. Hmm. Ayan. Maglalagay tayo dito. Tapos titignan natin yun hanggang sa mapuno yun. Hanggang sa tumagas doon. Bantayan nyo ha. Dito kayo ha. Maglalagay-lagay lang tayo doon ng coolant mga pre. Diyan kayo ha. Bantayan nyo ha. Ayun. Dami na. <laughs> So ayan mga pre. Ayan, pag ganyan na siya, pwede nyo nang isara dyan. Ayan, sara na natin. Dahan-dahan lang sa pag, uh, balik nito para iwas sira yung thread. Kamayin nyo lang mga pre. Magaling namang higpit lang mga pre. Ayan, isang kamay lang. Ayan. Ayan mga pre. Tapos lagyan natin tong radiator natin hanggang dito lang. Ito dito. Huwag aapaw dito ha. Diyan lang. Dito. Lagyan natin. Mahirap makita sa video. Ayan, yan siya mga pre. Dito na. Kung makita nyo lang sana. Ayan, medyo ano kasi siya eh. Hindi siya colorful yung ating coolant. Hindi kagaya ng Yamalube na puti. Ayan. So, ito, ganito. Paandarin na natin, pre. Huwag nyo munang isasara.
Hmm, yan. Make sure na naikabit nyo to ha. Yung inyong mga tubo, syempre. Hindi naman yan mapupuno eh pagka hindi nyo naikabit yan. So, ayan. Make sure lang yan. Make sure natin. Ayun, naisara natin yon yung bleeding na allen doon. Catch natin. Tapos, paandarin natin ng hindi pa sinasara yan mga pre. Let's go. Ayan. Ayan, may papansin nyo, bumaba. Ayan, bumaba siya mga pre. O ngayon, pag bumaba yan, dagdagan nyo yung coolant. Dagdag. Hanggang sa level lang na yon. Yan. Ayan o, pansin nyo. Ganyan. Yan, ganyan lang mga pre. Tapos, bantayan nyo lang hanggang lumubog. Ayan. Idle nyo lang. Tapos, painitin lang mga pre, bago isara. Ah, pag yung itong radiator nyo ay bumubulwak, may problema na dun sa ano nyo, sa gasket, ganyan, naghahalo na yung coolant at saka langis, may singaw na yon, ibig sabihin, pag bumubulwak, kasi yung combustion, inaabot niya yung hangin dito. Yan, so ganyan lang siya, mga pre. <clears throat> So, antayin lang natin hanggang uminit. Tapos, isara na natin. Ayan, mainit na to mga pre. Mainit na siya. Uh, tansyahan <laughs> lang tayo. Ayan o. Oh. Two minutes na natin siyang pinapaandar. Ayan. Ayan. Pag bumubulwak yan, may problema. So ngayon, okay na tayo. Goods na tayo. Pwede na nating isara tong ating radiator cover. Ayan. Isara natin. Ayan. Tapos, let's proceed sa ano. Uh, dito. Tingnan nyo to ang level nyo dito. Ayan o. Kita ba? Ayan, dito sa gilid. Hindi ko alam kung makita nyo yan mga pre. Ayan. Ayan, yung, yung ano niya nasa low. Ayan, naka-low yan. So dito kayo magkarga. Dito. Yung inyong reserba. Ayan. Ah. Uh, i-fill nyo lang siya hanggang yan. I-fill nyo lang siya hanggang sa full. Mahirap magkarga. <laughs> Ayan o. Ayan. Tansyahan lang. Malapit na siya sa full. Ayan o. Kahit naman din nyo lagyan ng hanggang full yan mga pre, okay lang yan. Reserve lang naman niya yan eh. Yan, okay na yan. Okay na yan mga pre.
Sara na natin. Ayan. Oops. Ayos. Pwede na ulit bumanat mga pre. Ayan, so yan yung video natin ngayon. Sana may natutunan kayo. Naglinis tayo ng magneto. At saka yung sa stator natin. Medyo malinis-linis pa. Kaya hindi natin binaklas mga pre. Pero kung marumi na yung ano nyo, yung stator, pwede nyo baklasin. Alin lang naman na yun eh. Tapos tanggalin nyo lang dito sa may wire. Uh, ano nyo lang yung wire na parang uh, sundan nyo na lang. Tapos tanggalin nyo lang doon yung cable. Wala nang problema yon. <clears throat> Brush brush lang. Degreaser lang, sprayhan nyo, tapos brush brush lang. Okay na yon. So ayun mga pre. Tapos nakapag uh, uh, tawag dito, yung coolant din natin na i-flush natin. So sa mga gumagamit ng Force at S-Max, uh, mahirap kasing ano yun doon, dukutin eh. Kaya dapat talaga i-ano yung radiator. Yung iba binababa pa nila yung radiator. So pwede naman ganon gawin. So kung nagbabalak kayong gumawa niyan, kailangan meron kayong extra na coolant. Ayan. Kahit yung six hundred milliliters lang, isang bote lang na ganon, pwede pwede na yun. So ayun lang mga pre, sana may natutunan kayo sa video na to. Kung meron man ako nakalimutan, comment nyo na lang mga pre, di naman tayo perfect. <laughs> Na sasagutin na lang natin kung meron tayong na nakalimutan. Yan. So ano lang, etong video na to ay para lang sa mga D I Y at mga uh, mga beginners na pangkuha lang ng idea kung paano at kung anong aasahan nila pagka maglilinis ng magneto, magpipintura, uh, at magbabalik, magbabaklas kung anong tools ang gagamitin. Ganun lang, para mai-ready nyo naman. So, ayun lang mga pre. So, babalik lang natin uh, radiator cover natin doon. So, ayun lang. Tapos, tapos. So, maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa video na to. See you on our next vlog. Bye-bye.